Istorya Tagalog Horror Stories.
Hello Sir Jay. Last twenty fourteen lang kami lumipat sa isang malaking bahay na tinitirhan namin ngayon. Pagmamay-ari ito ng lolo ko sa father side. Last twenty twelve lang sila lumipat dito. Binenta nila ang bahay nila dati at ito ang nagustuhan nilang bilhin. May nakatira na dati rito at sina lolo ko na ang pangatlong nagmamay-ari nito. Pagkalipas ng isang taong paninirahan, namatay ang lolo ko dahil sa sakit. December twenty-four, twenty thirteen, si papa ko na ang tumira. Kaso yung time na yon, magkaaway si mama ko at ang papa ko. Si papa ko lang ang tumira doon. After ng isang taon, nagkaayos na si mama at papa at nagkasundo sila na tumira ulit sa iisang bubong. Pagkatapos ng isang linggo, pagkalipat namin sa bahay, namatay ang aking ama dahil sa stroke. January seven, twenty fourteen, kinabahan ako baka ako na ang susunod dahil ako na yung pang third generation. Pero natapos naman ng isang taon at nandito pa din ako at buhay na buhay. Salamat sa Panginoon. Sa ngayon, apat na lang kaming nakatira ngayon sa bahay. Si mama ko at ang aking dalawang kapatid. So ito na ang experience namin sa bahay. May second floor siya pero isang kwarto lang. Doon ko naisipang magkwarto dahil nga hindi ako makatulog doon every night pagkatapos mawala ng aking ama. Dahil sa kung ano man ang dahilan, hindi na ako ulit doon nagkwarto. Bago ka makapunta sa second floor, merong staircase at bago ka makapunta doon, may hallway din. And that's one of the creepiest place in the house. Ang hallway at kusina ay connected. May tig-isa silang ilaw, pero nasa isang lugar lang ang switch. Nakakapagtaka lang dahil hindi naman magamit ang ilaw sa hallway dahil kinakain ng mga langgam ang wire sa may switch. Pero yung switch lang sa hallway ay hindi apektado ang kusina. Ilang beses ko na inayos pero lagi na lang nasisira. Every single time, laging inangatngat ng mga langgam. So hindi ko na inayos at tumigil naman din yung mga langgam.
Then one time, nagsasampay si mama ko ng damit sa hallway. Sabi niya, tinatawag daw siya ng kapatid ko na akala niya ay katabi niya. Sabi daw nung boses, "Ma, Mama." Sumagot naman si mama ng bakit. Dalawang beses nagpalitan sila ng salita. Hanggang ma-realize ni mama na nasa sala pala ang kapatid ko at malayo ito sa hallway. Kinilabutan si mama at dali-daling bumalik sa sala. May experience naman dahil nga napaka-eerie ng place na yon na tuwing pupunta ka sa kusina. Every single time, walang palya kahit sino mapapatingin sa hallway at mapapako ang tingin mo doon. Dahil iba nga yung feeling. Nag-confront na ako sa hallway. Nilakasan ko ang loob ko. Madilim yun at humarap ako sa hallway at nagsalita. Ano bang kailangan mo? Hindi ako natatakot sa'yo. Bigla akong kinilabutan at feeling ko babagsak ako, kaya hanggat kaya ko pa, pabalik akong naglakad papuntang sala at inisip kung bakit ko nagawa iyon. Dahil nga din hindi na ako sa second floor natutulog, kaya sa sala na ako natutulog ngayon. May tatlong pintuan sa sala, isang pintuan palabas ng bahay at isang pintuan sa dating kwarto ng lolo ko, pero wala nang natutulog doon. At isang pintuan pa para sa kwarto ni mama at ang kapatid ko. One to three times, nadidinig naming sumasara mag-isa ang pinto sa kwarto ng lolo ko. At hindi rin namin kayang masara yung pinto sa loob nun ng walang ilaw dahil feeling namin para kaming nakukulong, pero ewan ko ba, hindi rin maganda yung feeling, para kang makukulong sa loob. Pero back to me, dahil nga dun na ako natutulog sa sala. Nakaramdam ako ng kung ano-anong experience. Madalas naman ngayon, napapatingin ako sa kusina tuwing gabi. Feeling ko may nakatingin na ewan. Tuwing gabi yun hanggang ngayon. Pero ngayon naman, nasasanay na kami sa mga ganong pangyayari. At nagsabi ako ng rule sa amin na bawal na pag-usapan sa loob ng bahay ang kung anumang naririnig o nangyayaring nakakatakot sa bahay na ito. Dahil naniniwala ako na mas nagpapalakas lang ito sa kung anumang kasama namin dito sa bahay. Hanggang ngayon, nandito pa din kami nakatira dahil neutral naman ang other residents namin.
Alam nyo ba, hindi lang naman sa Don Galo sa Parañaque ang madaming haunted house. May na-encounter ako at ang mga tropa kong mga Becky sa multinational village. Dalawang bahay ang pinuntahan namin. Yung una ay along the Sacred Heart School. May parang bahay doon na abandoned na. Kung titignan mo sa labas ay sobrang creepy. Bakit kaya? Yung katabing bahay niya, although maganda naman yung itsura, ang kaso lang ay abandoned din. So eto na nga, yung unang bahay na yun ay pinasok namin. At dahil mga Becky ang kasama ko, syempre mga maninipis, ibig sabihin mahinhin kung kumilos. So mga parang pa-Barbie sila, kaya ako na ang nauna. Pagpasok sa gate, may kalakihan din yung gate at pag binubuksan, may squeezy noise na madidinig. Pagkabukas ko ng gate, habang takot na takot, pag kasi diniretso mo ang tingin mo, makikita mo yung garahe at pinto papuntang loob ng bahay. Basag ang mga salamin, walang mga pinto, as in nakabukas talaga. Kaya habang nakatayo ako, sa takot ng apat na beki kong kasama, dalawa lang ang sumama sa akin. Yung dalawa naman ay naiwan sa labas. At yung dalawang sumama naman sa akin ay nakakapit sa damit ko at sa likod ko. Pagpasok na nga sa gate, habang dala ko yung flashlight, hindi ako gumalaw noon at napatingin sa right side ko, which is nandun yung main entrance ng pintuan pero sarado. Then sa right side ng pinto na yon, may makikita kang salamin na bintana na mula sa first floor at second floor ang kita. Hindi ko tinitignan ang bintana. Baka kasi mamaya may makita ako at hindi na magsituloy yung dalawang beki na kasama ko. Diniretso ko yung sa left side sa main gate at paglagpas ko ng pinto, may nakita akong drawing sa pader. Nagulat ako sa nakita ko. Palabas na ako noon nang makita ko yung dalawang beki na naiwan sa garahe ng gate at hindi sumama sa kadahilanang may nakatingin daw sa bintana sa may front door na nakatitig daw sa amin at nakatayo lang at hindi gumagalaw.
Nga pala, I'm a fan of a classy and different kinds of paintings. So na-curious ako sa nakita ko. Yung nakita ko na painting sa may pader na ang nakadrawing ay mata sa loob ng triangle. It's like an Illuminati design. So doon na nag-start ako manginig. At nung pabalik na sana ako sa gate ng garahe, nung makita ko at mapansin sa loob ng bintana sa first floor ang napakagandang weird paintings. At sa floor na yon, which is naka-tiles, ay may nakadrawing ata o permanent na siya na David Star. Sa mga hindi nakakaalam, ito yung star na parang dalawang triangle na magkabaliktaran lang. Nabalik ang tingin ko sa dalawang beki na wala na sa garahe ng gate. Mukhang lumabas na ata sila. So sign na din yun na kailangan ko nang umalis doon. Inisip ko yung mga possibilities na maaaring mangyari tulad ng biglang magsara yung gate at maiwan ako doon. Dahil din mag-aalas dos na ng madaling araw ng mga oras na yun. Palabas na sana ako, but then again, may nakita na naman akong design sa may pinto sa gawing taas sa may gilid. Actually, nakita ko na kapareho siya nung nakapaint sa may pader na itsurang mata na nasa loob ng triangle. Naka-canvas siya sa pinto kaya natakot na ako. Pero hindi ako nakaalis agad dahil parang hangang-hanga ako sa nakita kong paintings na nakalagay sa canvas sa gilid ng main door. Gandang-ganda ako dito at hinawakan ko pa at tinignan isa-isa. Gusto kong kuhanin yung paintings pero baka may spirit na sumama at hindi ako lubayan. Hanggang ngayon ay palaisipan pa rin sa akin yung paintings na nakita ko. Siguro yung bahay na nakita namin na yon ay dun ginagawa ang rituals ng satanic acts. Base lang naman ito sa mga nakita ko sa loob ng bahay. Ito ang experience ko way back two thousand four. Nung umattend ako ng retreat sa Rizal during my freshman year in San Beda College. Marami kami sa retreat na yon. Dalawang accounting sections kami. Hindi pwedeng hindi ka sumama dahil bayad na yon kasama ng miscellaneous fees ng tuition. Nakalimutan ko na yung pangalan ng retreat house sa may Rizal. Ang natatandaan ko lang ay sa bandang Rizal ito.
Pagdating namin sa retreat house, ang sarap sa pakiramdam. Sariwa ang hangin at madidinig mo rin ang huni ng mga ibon. Medyo magubat din kasi yung location. Yung structure ng retreat house ay parang square yung building, tapos open area yung gitna. We did the usual things you do in a retreat. Pero there are few instances na talagang tumatak sa akin. Una, yung sa activity namin na washing of the feet. Nangyari yun around seven p m ng unang gabi. Nasa isang kwarto kami noon. Bali section lang namin yung nasa activity. May ginagawa yatang ibang activity yung kabilang section. Dim lang yung ilaw na gamit ng kwarto. May aircon yung kwarto. Medyo malamig pero para wala namang kakaiba. Nasa likuran kasi ako nakaupo at yung aircon ng kwarto nasa gitna ng mga bintana. Maya-maya, biglang humangin naman sa likod ko. Napansin ko yun kahit malamig yung aircon at nagulat din ako dahil walang aircon o ventilador sa likodan ko. Nilakasan ko yung loob ko at sumilip ako sa likod. Gumagalaw yung dulong kurtina na parang hinahangin pero marahan lang. Hindi naman pwedeng gawa ng aircon yun dahil nga nasa gitna ng mga bintana yung aircon. Kinilabutan ako bigla, sabay tapik sa akin ng senpai namin na facilitator dahil it's my turn para sa paghugas ng paa. After nun, chinek ko yung part ng kortina pero steady na at hindi na hinahangin. Pagkatapos ng activity, bago lumabas ng kwarto, chinek ko din kung nakabukas yung bintana dahil baka hangin lang sa labas yung dahilan kung bakit gumalaw yung kurtina. Pero laking gulat ko dahil nakalock yung bintana at wala ring papasukan ng hangin para gumalaw yung kurtina. Kaya dali-dali akong lumabas ng kwarto kaagad. Pangalawa, nangyari ito sa sleeping room ng mga boys. Magkakasama ang mga lalaki ng dalawang section at nakabukod naman yung mga girls sa kabilang kwarto. Yung kwarto namin may malaking shower room. Siguro kaya ang mga sampung tao na sabay maligo.
Nangyari naman ito on the third day, madaling araw, bali last day na namin. Nagising ako ng madaling araw noon, mga three A M yata iyon. At hindi na din ako makatulog ulit noon. Naisip ko na mag-shower na habang tulog pa sila. Dahil kung mamaya pa ako mag-shower paggising ng mga kasama ko, eh baka kung anong oras na ako makaligo. Patay pa naman yung ilaw ng buong kwarto. Malapit naman sa may bintana yung entrance ng shower room. Medyo nakakatakot lang ng kaunti pero nakapasok naman ako ng shower room. Binuksan ko yung ilaw pero pagkatapos nun, biglang bumigat na lang yung pakiramdam ko at pakiramdam ko na may nakamasid sa akin. Not from the sleeping room pero sa loob ng shower room mismo. Nagdalawang isip pa ako kung maliligo ako o hindi na. Pero nanaig ang kagustuhan kong makaligo agad. Kaya pumasok na ako sa cubicle. Pagkatapos kong maligo, nagbihis agad ako at lumabas agad ako ng cubicle. Pero may nahagip ako ng imahe sa peripheral vision ko. Sa may pader, pero bigla na lang nawala. Matangkad na nilalang na kulay brown na may dahon-dahon. Alam mo yung sanga ng puno, parang ganon. Umalis na ako ng shower room at babalik sa kama at nagtalukbong na ako. Hindi ko pa nga napatay yung ilaw sa shower room. Ito ang mga experience ko doon sa retreat house na yun. Two days after nung retreat, nakasalubong ko yung senpai namin sa retreat campus sa may grounds. Kamustahan lang kami pero may napag-usapan kami na nagpatindig sa mga balahibo ko. Sabi niya, hindi daw siya nakatulog ng mabuti nung nandoon kami sa retreat house sa loob ng dalawang gabi dahil may mga spiritual presence sa retreat house. Yung iba daw ay ligaw na kaluluwa. Pero may isang entity na hindi mapaliwanag. Sinabi niya na nandun daw yun sa kwarto na pinagdausan namin ng washing of the feet. At hindi nga maganda yung aura ng presence niya. Dark presence daw iyon. Doon yun sa lugar kung saan ko nakita na gumagalaw yung kurtina na nilapitan ko pa.
Istorya Tagalog Horror Stories.